Ayon sa report ng AP, nito lang umaga, September 10, 2024, kinumpirma nito na mahigit 40 ang kumpirmadong nasawi sa humanitarian area sa Gaza. Ito ay matapos na magsagawa ng airstrike ang Israeli forces sa naturang lugar. Ayon sa ulat, maliban sa 40 na kumpirmadong nasawi, nagtala din ito ng 60 na mga sugatan. Ayon sa local news agency na WAFA, ang naturang strike ng Israel nitong araw lamang ay gumawa ng isang malaking butas. Umaabot ito ng mga 10 metro o 32 feet ang lalim nito. Ito ay nasa lugar mismo ng humanitarian sa Gaza Strip. Marami ang mga nagtatanong kung bakit ito ginawa ng Israeli forces. Alam naman ng Israeli government na ang humanitarian area ay mga lugar na kung saan ito ay pag-asa ng mga taong naiipit sa gera sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Dito tumatakbo ang karamihan upang makaiwas sa kaguluhan, lalo na sa palitan ng bomba ng magkabilang panig, at dito rin inihahatid ang mga pagkain, gamot, tubig na kakailanganin ng mga tao. Ang lugar na humanitarian area ay tinatawag ding safe area. Ayon sa Gaza Health Ministry, umabot na raw ng 40,000 na mga Palestinian ang kumpirmadong nasawi mula nang magkagera ang Israel at Hamas. Pero aminado ang Gaza Health Ministry na ang mga 40 na mga Palestinian na wala ng buhay ay hindi ibinukod ang Hamas at mga sibilyan. Ayon sa ulat, napakahirap ng sitwasyon ngayon sa Gaza dahil sa kabuuan ng mga population sa naturang lugar na umaabot ng 2.3 million katao, 90% dito ay nasa mga evacuation area. Hindi mawawala sa isipan ng mga tao ang sisihan. Merong mga sumisisi sa Israel. Ayon sa kanila, Israel daw ang may kagagawan kung bakit naghihirap ngayon ang Gaza, at maliban pa riyan, halos lahat ng mga building sa naturang lugar ay wasak na wasak na. Lugmok sa kahirapan ang Gaza, at kung sakaling matapos na ang gera sa pagitan ng Israel at ng Hamas, hindi rin daw nila alam kung paano sila muling babangon. Meron ding mga sumisisi sa Hamas. Kung hindi lang daw binomba ng Hamas ang Israel noong October 7, 2023, ay walang gerang nangyayari ngayon sa Middle East. Meron namang mga nagsasabi, hindi lang October 7 ang hidwaan ng dalawang panig na ito. May katotohanan ang sinasabi ng mga taong ito na hindi talaga October 7 ang hidwaan ng dalawang panig na ito.
Pero ang mga nakaraang hidwaan ng dalawang panig ay natuldukan na. Kung baga, tama rin ang sinasabi ng iba na kung hindi lang sana umatake ang Hamas sa Israel na siyang ikinagalit ni Benjamin Netanyahu. Can you imagine? 1,200 na mga Hudyo ang napaslang. Sino ba namang presidente ang mananahimik lamang dito? At dahil sa pag-atake ng Hamas noong October 7, 2023, dito na nagsimula ang kampi-kampi. Kumampi na ang Hezbollah, kumampi na ang Houthis, maging ang Iran sa Hamas. Kaya lumawig na ng lumawig ang digmaang ito. Nasa mga 10 buwan na or 11 months na ang gera ng dalawang panig. At hanggang ngayon ay tila hindi ito matatapos dahil merong mga proposal for ceasefire ang pinag-uusapan pero hindi tumutugon dito ang kampo ng Hamas. Ito sana ang natitirang pag-asa ng mga Palestinian sa Gaza, ang tigil putukan na. Kaso nga lang, kahit na nagpadala na ng delegation ang Israel kasama ang US, ang United Arab Emirates at ang Qatar, Ehipto upang pag-usapan ng ceasefire, pero hindi nagpadala ng delegation ang Hamas upang makipagkausap dito. Kaya paano ngayon ang inaasam ng mga Palestino sa Gaza na kapayapaan? Sa totoo lang mga kaibigan, ramdam ko rin ang kahirapan sa Gaza, lalong-lalo na kung ang isang pamilya ay may musmos na dinadala. Hirap sa pagkain, tubig, gamot, araw-araw, putok ng mga missiles at rockets ang naririnig. Paglingon mo sa kaliwa at kanan, mga wasak na mga gusali ang iyong masisilayan. Iniisip ko tuloy, papaano kung ito ay nangyari sa Pilipinas? Minsan, napapaluha ako sa aking mga nababasang artikel tungkol sa Israel at Hamas. Pero ganun pa man, hindi rin natin masisisi ang Israel sa kanilang operation sa Gaza. Bakit? Ayon kasi kay Benjamin Netanyahu, ayaw niya na maging threat muli ang mga Palestino sa Israel. Kaya nais ni Benjamin Netanyahu na kontrolin ang Philadelphi Corridor at disarmahan ang mga tao rito. Ngayon, sa tanong na kung bakit umatake ang Israel sa humanitarian area sa Gaza nito lang umaga ng Martes, ang sagot ay narito. Aminado ang Israeli military na nag-conduct sila ng missile strike sa humanitarian area sa Gaza Strip. Kung baga, hindi lang Palestinian authorities ang nagkumpirma nito, kundi maging ang Israeli military kinumpirma nila na nagsagawa nga sila ng missile strike sa naturang lugar. Hindi nagbigay ng komento ang Israel tungkol sa sinasabing 40 ang kumpirmadong nasawi at 60 naman ang sugatan. Ayon sa Israeli military, totoong nagsagawa sila ng missile strike pero hindi raw totoo na ang kanilang patama ay doon mismo sa humanitarian area sa Gaza Strip. Pero sa claim ng Israeli military, sumagot ang Hamas. Ayon sa Hamas statement, tinawag nila ang claim ng Israel na clear lie. Ang ibig sabihin ng Hamas ay nagsisinungaling daw ang Israel. Ayon sa Israeli military, nagsagawa nga sila ng missile strike pero ang lugar na kanilang tinarget ay lugar na kung saan ang mga Hamas ay nag-ooperate dito at tinatawag pa nila ito na Command and Control Center. Kaya raw ito tinarget ng Israeli military. Ayon sa ulat, matindi ang missile na ginamit ng Israel sapagkat nag-iwan nga ito ng malaking butas. Ang butas ay umaabot ng 10 meters. Ito ang resulta ng missile strike ng Israel. Dagdag pa ng Israeli military, mahabang panahon na raw na ginagawa ng Hamas ang kanilang pagkukubli sa mga civilian area. Pinapalabas ng Israel na ginagamit ng Hamas ang mga sibilyan upang doon sila magkubli. At kapag merong mga sibilyan na nadadamay, ay ipinupukol ito ang sisi sa Israel. Dagdag pa sa ulat ng AP na ang mga missiles na ginamit ng Israel ay umaabot daw ng mga 5. Kung kayo ang tatanungin mga kaibigan, sino kaya sa dalawang panig na ito ang nagsasabi ng totoo?